Ayan mga boss, meron tayong Motorstar. Ayan o. Nices 110. Matagal-tagal na ito. Ayan. May share lang po tayong video ngayon na dapat malaman ng mga may-ari, ano, mga nagpapa-convert. Ito po ay pinalitan ng stator pang XRM. Ang andar po nito yung ano, ang andar po nito ay palyado. Kukuro-kuruchug.
No, kukuro-kuro to.
Oh. <laughs> Oh. Shout out.
Shout out sa mga hapon.
Kukuro-kuruchug andar nito mga boss. Parang ano, parang tren na naubusan ng krudo. <laughs> Yan.
Para pala kaya, para pala tubigan yan.
Check natin. Check natin na talagang ano, na hindi porket stator magkasya, eh pwede na. Dahil ang charger ho nito ay original pa ho ito eh, ano, yung pang full wave niya. Ang regulator niyan. Ngayon po eh, pinalitan ng stator, andar palyado.
Lulubuyin. Baka makawala ka ng paa.
Mga boss, check natin.
Ay, kikapitan. Nung isang araw.
Dapat po, ito ang test light natin, ilalagay natin sa dilaw at saka sa puti. Dapat iilaw yan. Pagka tinadyakan natin, kahit hindi nakasusi, kahit hindi nakasusi.
Naman hindi kami tanay.
Ano mga boss? Ano? Oh, wala man lang. <clears throat> Wala siyang ano, wala siyang ilaw.
Ay!
Pero boss, pag nilagay natin yung isa sa negative, sa ground, at isa sa puti, iilaw yan. Ayan o, umiilaw po. Oh. Ayan, umiilaw. Kaya ito yung ano, kaya babaguhin natin ang stator niya. Hindi man natin papalitan ng bago. Ito pa rin yung pang XRM 110, pero babaguhin natin yung linya niya. Kasi hindi magmamatch dito sa regulator niya para mawala yung pamamalya. Tuturo ko sa inyo kung paano natin baguhin. Ano po. Ito mga boss, oh. Nakalas na natin yung stator niya. Medyo nagkaroon siya ng konting damage. Ano, medyo may nangingitim na ng kaunti. Malapit na masunog ito. Kasi nga po yung potential na kuryente niya, hindi niya mailabas kasi sala nga po yung ano, sala yung hindi match yung regulator dito sa stator. Ayan oh.
Sana all.
Pero babaguhin natin to. Ito lang kakalasin natin dyan mga boss.
Sana all.
Ito yung dilaw na wire. Kalasin natin yan. Tsaka ito. Yan.
Sana all.
Ayan mga boss. Ang ground po ng Honda, Honda po ito eh, ay kulay green, ano ho? Tay. Ito. Ang video ito para sa mga reklamador, ano? Kasi iba nakikinood lang eh, ireklamo pa. Alasin natin yan, yung tansong yon. Yan po yung nakahinang din eh sa kulay green.
Ah, ba't mo kakalasin niya? Yo, uta ka! Ayos yun! Oh.
Sorry. Wala po tayong wala po tayong cameraman eh.
Eh? Eh?
Ayan.
Tingin filter yung mga.
Ito na, yung tanso nyo.
Yama.
Naiangat na po siya natin. Ayan siya natin ang nakaangat.
Yung mga filter. Ay, oh, yung mga filter.
Ayan, nakaangat na po siya. Ayan, ito po yung ground. Tapos, itong wire na ito, na kulay dilaw. Kulay dilaw po ito. Pagka medyo malabo na, halos magpapamares ang kulay niyan, yung puti at saka dilaw. Ngayon, i-test, ang palatandaan niyan, yung dalawang tanso na nakahinang yan.
Wala lang hangin ng kape.
Huwag niyong gagalawin yung dalawang tanso na yon.
Mere.
Hayaan nyo na siya na magkasama. Yung wire lang ating ikakat dyan.
Wihu! <laughs> Wala lang hangin. Kuya, tinupuloli ka.
Malinaw na malinaw po yan ha, mga boss.
Ah, ba't naman nala?
Yan ang conversion natin ng full wave. Naka-half wave pa rin ito eh. Yan. Ayan mga boss, naputol na natin yung wire. Oh. Yan. Yan pong pinagtanggalan, hayaan nyo na siya. Huwag nyo nang pakialaman yun. Tapos, hilahin na natin palabas yung dilaw. Ayan oh. Nahila na po natin siya. Ngayon ay gawa natin siya ng maganda para dudugtungan. Gawa natin ng talupan natin ng maganda. Ayan. Nandiyan na po siya sa likod, ano ho. Tapos itong ating ground,
Lilinisan natin.
gagawin natin dyan ay kayasan muna natin. Kasi may con po yan, may insulated pa ho yan ng varnish. Ayan mga boss. Huwag natin lagyan ng cut ng video para masundan ninyo. Ayan. Pag nakayasan na, kuha tayo ng ano, ng wire na medyo magandang klase. Ito. Original na wire.
Wala all. Pwede nga.
Ayan.
Pwede nga kakayasan.
Tapos, dugsong natin sa tanso.
Pwede nga kakayasan.
Pasensya na mga boss, wala tayong cameraman. Yung cameraman natin ayun, oh, pululoy. Ayun ang cameraman natin eh, yung kasama natin mekaniko. Ayan oh. Ayan, oh.
Out!
Sa mga babae mo, ayan.
Mga babae mo dyan.
Ayan.
Ito. Walang katbos ito ha, para masundan ninyo.
Kape. Kuya, kayo kape.
Wala, wala langis. Chat ko no.
Idugsong natin siya ng maganda.
Ano eh? Bumili akong kape, hindi ka namimigay.
Ay, hindi pala namimigay, are! Ng kape!
Tapos tape natin siya ng maganda. Ayan, idugsong na po natin. Gamitan nyo ng magandang tape, yung hindi umangat, nito tape. Oh, nito tape ang tawag din eh. Yung manipis na madikit.
Yung kasi tiket mo.
Yan. Kasi dikit ng inyong mga asawa. Yan.
Ang asawa.
Oh, marami kang asawa eh.
Ito, hindi ako yung nadamay sa kalukuhan mo eh.
Yan mga boss. Pagka naidugsong na, ikutin lang natin siya yung maganda para hindi siya kumalas.
Usok eh. Parang uusok na ito, sir. Ah, usok ito. Walang langis eh.
Eh, pasok na rin natin siya papuntang likod. Yung pinaghugutan ng dilaw. Ayan na mga boss. Tapos, dugsong na natin. Ayan, pagdugsong na natin yung dilaw at saka yung ating dinugsong sa ground. Yan lang po yan. Tapos na yung procedure na yan. Mamaya check natin.
650.
Tapos pasok. Gawa natin ng magandang kwan, magandang wiring. Kung mapaganda pa nyo, kung may shrinkable tube kayo, lagyan nyo. Dito wala eh. Hindi naman uso sa Mindoro yon. Dito sa Mindoro eh, tiyaga-tiyaga na lang kami sa tape. Ayan. Ayan mga boss.
Pero upa ka na.
Yan, malinaw na malinaw yung video natin. Ano? Oh, naka 8 minutes tayo.
Natawi. Tayo tayo, kukuhan.
Yan, ayos na ho yan.
Eh.
Tapos, balik na natin siya doon sa ano, sa crank, ano, sa shell.
Dali. Dali na. Ano gagamitin mo?
Roberto, ang kape.
Mamaya papakita ko sa inyo kung umubra, ano.
Tulungan ka doon sa inay. Oh.
Oo, ang iyong kape.
Ayan mga boss, ay kabit na natin. Yan pong stator niya, ano ho. Kung kaya na po eh, hindi umilaw itong dilaw at saka puti sa test light natin, eh, tingnan natin, baka hindi pa rin umilaw.
Ngayon, ilaw na.
Umiilaw na mga boss.
Wow.
Ayan. Sana hindi na damage yung regulator. Pandarin natin ngayon.
Ayan mga boss, minalas. <laughs> Na-damage na.
Minalas. Madami na.
Papalitan natin ng pangmalakasan natin ito. Yan, hindi tayo nagpo-promote ha ng product.
Sa sana naman.
Pero ito talaga ang ating ginagamit. Wala tayong back job dito. Yun lang meron oh.
Ikaw, utang ina, ikaw may bakit dyan. Ito meno.
<laughs> Yan. Ito na. Ito ang ginagamit natin. Yung walang kulay itim. Dito may kulay itim eh, mga boss. Ayan oh. Pangit yan. Ganyan, may kulay itim. Nabubuntis ang battery dyan sa may kulay itim. Ito na mga boss oh. Tapos na yung ating nices na ginawa. Naikabit na natin yung ating regulator na ito, yung 4+1. Ayan. Yung dalawang pula, isa may puti. Tapos na po. Wala na itong palya.
Ito ate, bibidyohan.
Ayos na. Ha?
Bibidyohan.
Ayos na. Bakit mo?